Magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan po ang buwan. Isusum ko po ng konti mga kaibigan. Ayan. Yan po ang buwan. Ibalik na po natin. Yan po ang buwan ngayon. Ang ganda po ng buwan. Tapos, mahangin po ngayong gabi. Yan o, gumagalaw ang mga puno. Gumagalaw po ang mga dahon kasi mahangin. Tapos meron mga lumilipad na parang mga bubuyog. Pinupuntahan po yung ano, mga tawag dito, mga bulaklak. Ang bango po kasi ng bulaklak ng forever. Ito pong tinatawag kong forever. Yan po. Yan naman po yung isang maliwanag na yan. Yan naman po ang poste ng uh, Meralco. Yan naman po ang liwanag ng buwan. Lakad-lakad po ang inyong uh, Nanay Relly. Papahangin po muna tayo saglit. Maganda po ang ihip ng hangin ngayon. Malamig. Yan po ang mga malunggay. Yan. Yan po ang mga malunggay na talaga magsasawa lang kami dito sa malunggay. <coughs> Excuse po. Kahit sino po ay pwedeng kumuha. Ito naman po yung puno ng ano, atis na lagi kong pinapakita sa inyo sa aking uh, vlog. Yan po. Maliwanag po dito kasi nandito rin po yung isang ilaw sa poste. Yan po, ilaw po yan. Di po yan buwan. Ganito po ka tahimik dito sa aming uh, lugar. Ayan, marami pa ring bunga oh, mga kaibigan, yung atis. Marami pa ring bunga. Binibilang ko yung atis mo. Yan. Ang dami pa ring bunga, no?
Hmm.
Kaya lang maliliit na.
Mataas kasi yung mga medyo pahinog na eh.
Paano yan? Pag nagpagawa sa kabila, di matatanggal yan. Siguro hindi.
Tanggalin nila.
Siguro hindi kasi nandito naman sa side mo eh. Eh, tapyasan lang, no?
Tapyasan. Oo. Oh, may motor.
Yan ang aking hipag.
Ang yaman ng ano nyo, ng mga gate nyo. Dami sasakyan.
Oo. Bukas wala na lahat yan.
<laughs> Uwi na. Ganda ng buwan, no? Oh, di ba? Parang malapit na mag full moon. Yun ang buwan, mga kaibigan. Ay, ang ingay naman ng mga aso.
Tumigil!
Yan, hipag ko yan, mga kaibigan. Sarap lang po magpahangin-hangin ngayon. Yan po naman yung bilihan ng merienda. Yan o, ang ganda ng buwan, oh. Oops. Yan.
Ayaw ko yung kuha ng
<laughs> Nagsimba ka?
Hindi, pupunta pala ako dito sa kabila.
Ah, okay. Ano po yan mga kaibigan, special yan, pero parang normal na kung makipag-usap. Sarap ng hangin mga kaibigan. Ayan, oh, bukas pa yung meriendahan dito sa amin. Kapitbahay lang namin. Puro sasakyan mga kaibigan dito sa kabilang side. Kaya one way lang po. Hindi pwede magkasalubong ang sasakyan. Ganon din doon, oh. Hmm. Dito po sa aming uh, block, dito sa side na yan, ito na lang ang hindi nayari na bahay. Lahat po yan ay uh, nagawa na. At ayan po ang buwan mga kaibigan. Ang maliwanag na buwan. Isa pong uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan ko. Lagyan po natin ng design ang ano, ang ating video. Ayan. Sa gitna ng mga dahon. Parang ako lang mga kaibigan ang tao dito sa labas. Yan ang aming kubo. Mula dyan hanggang doon. Bising-busy ang mga kabataan na naglalaro ng basketball. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking mini vlog for tonight. Pinakita ko lang po sa inyo uli ang buwan. Thank you for watching. God bless us all po. Bye.